Magandang buhay. Good morning sa inyong lahat. Papasok na tayo sa loob, guys, ng aming working site. Malamig pa rin, naka-jacket tayo. Sobrang lamig ng umaga. Alas 7 na dito, guys, pero napakalamig. Naglalakad ako papunta sa loob. Nagmamadali ako kasi alas 7 na. Na-late na tayo sa loob, guys. Pero okay lang kasi medyo matagal naman mag-ano ang trabaho. So, nandito tayo sa loob. Yan. Akyat tayo sa loob. Akyat ako doon sa aking lugar. Sa second floor. क्या हाल है? ठीक है? Bangladesh yun, guys. Akyat tayo sa first floor. Dito ako naglalagay sa first floor. Dito ako kumakain. So, yan o. Akyat tayo. Dito na tayo sa aking lugar. Ito ang aking room. Number 6. 6 ba yan? 2 pala to. Number 2 pala to. Sorry guys, Arabic is number 2. <laughs> So yan lang, magandang buhay and thank you for watching.